Kunin natin yung isang mangga. May butas na rin. Sayang. Hinintay pa naman namin sana iuwi sa Pampanga. Kaso, kailangan kunin kasi baka mabulok na rin. May dalawa kasi dito. Oops! Natamaan mo ako. Saan ka dadaan? Hindi pwede dito?
Ha?
Dito ka dumaan.
Ayan o. Hindi ng baboy yan.
Ay, ganon. Balang kami. Ah? Pwede niyo sinusunog yan. Mga kalamansi. Buhay na. Dami na ano. Saging. Ano kaya to? Panlaing kaya to o San Fernando? <laughs> Hindi ko rin kasi alam. Pero mas marami dito kasi San Fernando. Ayan. Ayan ang subo ng San Fernando. Ayan, San Fernando rin yan. Ayan. Ayan yung mga tumba nating mangga. Oops, oops, oops. Ito yun, oh. Ang laki.
Kunin na kaya natin pareho.
Kunin na?
Oh.
Bakit? Yun lang sira. Yung kayang nandoon. Susungkitin na yung dalawa na yun. Kasi nabubulok na yung isa. Ay, hindi naman ano. Parang may sira na yung isa. May sira na talaga yung isa?
Oo.
Abot pa kaya hanggang pag-uwi natin? Ang laki pa naman, no?
Hmm.
Ang laki niyan. Nakikita mo lang na maliit pero malaki yan. Haba ng sumpit. Ayan, no?
Pumutok na eh.
Ay, oh, kailangan ng sumpit. Oh, kunin yan. Kasi ano eh, laging ulan eh.
Yan, putok na putok na oh.
Ah, sige. Kunin mo na rin yung isa, sige. Ref na lang natin. Hindi ma-shoot. Nakita nyo yung pungapong yun. Yung iba kinakain yun. Marami dito yan sa farm. Hindi masungkit. <laughs> Mahaba kasi, sobrang haba kasi ng sungkit niya.
Naririnig niyo yun? Mga ibon yun. Marami dito. Maraming mga ibon. Sobrang laki naman kasi. <laughs> Hirap sungkitin. Yan, na-shoot na. Sarap niyan, malutong.
Sira na.
Oo, tingnan mo, bigat.
Sirang-sira na.
Ha?
Kunin mo na. Biyak na biyak na.
Biyak na. Ay, oo. Siguro kunin mo na lang din. Ay, nabulok na.
Ito, dumidilaw na rin itong isang to eh.
Sayang. Kunin mo na. Ay, nabulok na.
Ay, ano pa yan? Pwede pa yan. Ano natin?
Kalahati na lang. Sayang. Dapat pala kinuha na ng ano. Ayan o. Pinapakuha ko na yung ano, yung hindi bulok. Ay, ang dami pa pala, de. Halika. <laughs> Ngayon ko lang nakita.
Malaki?
Oo. Ayun pa, oh. Ay, bunga pa pala. Sabi sa'yo, titignan-tignan eh. Ayan oh, ang dami pa, tatlo. Hindi lang natin napapansin. Ayun oh, may tatlo pa pala doon oh. Malaki na oh.
Maiuwi natin.
Halika, halika dito. Dito ka. Makikita mo. Tatlo. 1, 2, 3. Ito, yung puno na to. Ayan, tatlo. Nakita mo?
Hmm.
<laughs> Hindi lang pala. Tingnan mo, pagmasdan mo yung ibang puno, baka meron din. Ngayon mo lang makikita pagka may ano na. Tingnan mo nga, may bunga pa pala to. Kasi, ha? Hindi namin kasi makita nung ano pa lang. Ito, oh. Oh, ang laki. Ay, butas na rin. Ay, kunin mo na din to, de. Ayun, oh, nabiyak na rin. Sayang, oh. Ito. Ay, ba't hindi natin to napansin? Ang laki, oh. Nabiyak na rin siya. Sayang. Ang laki din, oh. Oh, eto pa pala. Ang dami pa palang bunga, eh. Hindi mo siya mapapansin kasi na, ano, bunga. Kasi green din. Eto rin, oh, bunga. Ayan, oh, nabulok lang. Sayang. Ayan, oh. Tatlo pa pala to. Oops, teka, baka tamaan ako.
Mga nakatago lang. Ba't ba hindi natin napapansin yan? Sayang. Ganito talaga yan, yung mangga na yan. Ay, laglag na. Yun, de. Ikaw na kumuha. <laughs>
Dito, isa. Biyak na rin to.
Alin?
Yung isa.
Hindi. Yung dalawa na yan, hindi.
Oh, wag na. Huwag na kunin.
Ayun, ikaw na. Laglag doon. Eh, yung nandito kaya.
Oh.
Ay, eto. Sobrang laki na niya. Baka mabiyak. Ito, oh.
Ano itim?
Ay. Ayun. Ito.
Kunin na.
Kukunin na ba to? Dalawa to, eh.
Kunin at baka mabiyak pa.
Sayang. Oh. Sayang ang aming mangga. Nabibiyak na. Ito yun, yung sobrang laki na dalawa na yan. Kunin mo na siguro.
Nasaan?
Ayan. Yung isa, dalawa. Ito. Kita mo? May dalawa pa naman pala doon eh. Kailangan pala titignan natin.
Ilan ba kailangan din sa Pampanga?
Eh, kung ano yung may uuwi lang. Nakatago lang yung bunga niya.
Ay, wag na to. Bulok na bulok na.
Tingin, patingin.
Ay, hindi. Bulok na ito.
Ang laki pa naman. Hindi natin ay, kunin mo na yon yung ano.
Nahinog na oh.
Kunin mo na de yung... Nasaan yung isang na... Kunin mo na yung dalawang malaki na yon. Baka maano pa tayo. Sayang. Sayang ang <laughs> ating gawa. Ayan o. Oh, nakatago ang bunga. Hindi namin napapansin. Sayang. Ngayon ko lang nakita yon. Tagal na namin pabalik-balik dito. Hindi natin napapansin ang mga bunga. Ito, ang laki oh. Yun yung kukunin niya, malaki yun. So may dalawa pa doon. Na ngayon ko lang din nakita yung mga bunga. Hindi kasi pansinin, kaya ganun. Ewan ko baka dito may mga bunga din yan eh. Hindi lang namin nakikita. Yung makikita mo na lang pag malaki na. Ay, sayang. Yan ang sakit ng mangga dito. Pagka nag-uulan na. Ayan. Dalawa yung nabulok. Ito, oh. Nabibiyak.
Tingnan natin yung ano. Sinusungkit pa ng ay, nalaglag. Ayan, malalaki.
Ah, mahihinog na ito.
May hinog na?
<laughs> Mabibiyak na, oh.
I-ref na lang natin. Ha?
Oo.
Nahinog?
Malapit na ano.
<laughs> Ay, sayang.
Malapit na mabulok.
Ay, di bale. Ano yan? Di natin yan ay, yung ang laki niya, no? Super laki niya.
Sobrang laki.
Oo. Pero hindi nabiyak. Wala eh. Wala tayong magagawa. Nasisira.
Pahinugin na lang natin.
Kailangan niyang pitasin. Kasi balak namin iuwi yan sa Pampanga. Kaso, yun nga, nasisira. Nabubulok lang. Kaysa maubos lang ng ganyan. Oh, ito.
Ah, dali mo itong ko.
Patingin.
Dali mo mangga.
Patingin, ito yung pinakamalaki.
Ito pa hinog, oh.
Ah, hinog na. Ah, hindi. May butas kasi. Ayan, nabubutas na. Ito, hindi pa.
Ito.
Saka na? Saka na?
Sa kanan ma.
Wala bang butas?
Hindi, ano, yan.
Ah, wala.
Yan, ano.
So, tatlo na lang. Tatlo na lang yun. <laughs> Apat pa pala. May isang maliit doon. Ayun, no. Baka may bunga pa. Pakita na kayo. <laughs> Yun, dalawa na lang.
Ito na.
So, yun lang. Check na natin.
Ah, wala na ito, oh. Back to back na eh.
Tingin. Hindi, tingnan ko sa loob mamaya. Ay, wag mo muna. Hayaan mo. Akong bahala. Iwanan mo na yan, yung malaki.
Hindi, bulok na bulok na.
Wala na ba talaga? Baka may mga bunga pa yan sa mga ibang ano, puno. Wala kaya? Hindi kasi namin nasilip lahat. So, yun lang. Wala, nabulok yun, oh. Sayang, hindi namin kinuha. Yung saging, nabulok na lang din. I-ref na lang natin, no? Oops! Ayan, dami sa Fernando. Saka namin. Dala-dala akong sungkit. Yun, oh. Mga ilang kilo yan? Yung isang ano lang eh. Mahigit isang kilo siguro yan. Sobrang laki. Ayan o, pungapong. Pungapong. Ayan, pungapong yan. Ay, San Fernando. Yun, hanggang doon. Puro San Fernando. Ito, may mga bunga na rin itong mangga na to.
May sili ba rito? Oh, wala, no?
Wala. Parang nabubulok din ang bunga nito. Ayun, oh, ang dami din bunga. So, yun lang.